Tinatago itong dating Vice President. Dating Vice President ng Pilipinas, pangalanan na lang natin na Binibini o Ginang Leni. Tago na lang natin sa pangalang Ginang Leni, mga kababayan ko. Dahil mga kababayan, kami po'y nangangatok sa kanyang opisina, sa kanyang pagka mayor ngayon, na sumuporta sa mga laban ng bayan. Kaya pala, ayaw niya rin na papasukin ng ICC. Nagtaka rin ako doon. Anong komento? Akala ko ba sabi ni Leni, pananagutin yung mga biktima, bibigyan ng hustisya yung mga biktima ng EJK? Mga kababayan ko, meron palang tinatago. At ang tinatago niya, mga kababayan ko, ay mabubuking ngayon. Eto na, mga kababayan ko. Kung magalit po sa akin yung mga kakampinks ngayon, pues makinig muna kayo bago kayo magreklamo sa akin, mga kababayan. Eto ang pinakamatindi, mga kababayan ko. Former Vice President Leni Robredo, merong malalim na ugnayan kay Sara Duterte. Kaya pala ayaw niya ipa-impeach si Sara. At tila ba may nagmanipula from the gentleman of Sorsogon. Mediator, mga kababayan ko. Mediator from Sorsogon. Let's connect. Pag-usapan natin ito. Ito po, basahin natin. Ito muna, mga kababayan ko. Ito muna, ito muna. Papakita ko sa inyo. Ayan. Oh. <laughs> Ay, aray ko, mga kababayan ko. Tingnan, oh, sige. Oh, para malaman nyo, lakihan natin. Para sabihin nyo, oh. Baka sabihin, sisinungaling ako si biyahe ni Koy. Ayan. From Inquirer, Leni Sara Duterte, friendship beyond politics. Uy! <laughs> Friendship beyond politics? Antaray! Meron pala friendship beyond politics. Kailan to, mga kababayan ko? Kailan po ito nangyari, mga kapatid? Noong panahon, anong date pa to, mga kababayan ko, naisulat? This is 2023. Leni, Sara, beyond politics. Ano nangyari, mga kababayan ko? Sabi po dito, nakikita nyo po, sana po kitang-kita nyo, mga kababayan ko. Ha. Sabi po dito sa isang article, mga kababayan, sabi dito, basahin natin yung highlights, mga kababayan. Ito yung highlights, oh.
Ayan ah. Davao City, I hope the politics will not ruin out our friendship, said by Liberal Party candidate Vice President Leni Robredo of the former Davao City Mayor Sara Duterte. A brief visit on Tuesday. Ano to? Kaya pala ayaw ni Leni Robredo na ipa-impeach si Sara. Meron palang ganito. Ngayon lang namin nalaman ha. Ngayon lang namin nalaman. Sabi pa dito mga kababayan ko, Robredo was here to attend the forum, the farmers, fishers, and the Mindanao Coalition Development o NGO Networking and Agri-Development or Coalition in Mindanao. Sabi pa dito mga kababayan ko, magkaibigan kami. <laughs> Sabi pa dito ha. Sabi pa dito mga kababayan ko ha, ni Ads eh. Magkaibigan kami. We are friends, Robredo told the reporters of the daughter of the president aspirant Davao City Mayor Rodrigo Roa Duterte even before. When I come to Davao, I always find time to talk her. She was the mayor when my husband was a DILG. Panahon pa ni Jesse, mga kababayan ko. Narinig nyo, mga kababayan ko. Oh, we are friends, she said. Mga kababayan ko. Sabi pa dito, mga kababayan, sabi pa dito ni Leni ha, Robredo who had to quick lunch with the younger Duterte in the eatery outside the gate of Davao Medical School. Sabi pa dito, in personal, it's just like and saying hi. She said, when I asked when the whatever the younger Duterte will support her vice presidential bid under the Liberal Party, who standard bearer Mar Roxas. <laughs> So, malinaw to, mga kababayan ko. This is true. Na talagang si Leni Robredo ay, ano, mga kababayan ko, ay kaibigan ni Sara Duterte. Ano magpapatunay, mga kababayan ko, na magkaibigan sila ni Sara Duterte? Ito, mga kapatid, panoorin ninyo. Panoorin niyo mabuti, walang kukurap, mga kababayan ko. Walang kukurap. Ngayon, mga pinks, makinig kayo.
Kung susundan nyo pa yan, panoorin nyo to. Tingnan nyo mabuti. Op, teka, op. Oy! Oy! Ano yan? Ano yan? Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh, ayan, oh. Panoorin nyo mabuti, mga kababayan.
Magkasama namang nananghalian sa Davao City kahapon ang anak
Ayan! Ayan naman pala eh!
ni Mayor Duterte na si Sara at ang pambato ng LP sa pagkabise-presidente na si Representative Leni Robredo.
Ayun!
Kanilang pagkikita, paglilinaw naman ng dalawa, hindi nila napag-usapan ang politika.
Oh, talaga ba? Talaga ba? Talaga ba? Di daw nila napag-usapan ang politika during their meet, mga kababayan. Ito ay magugulat kasi hinihingan na, sa totoo lang, hinihingan ng mga kakampinks ngayon si Leni Robredo ng stand. Alam niyo mga kababayan ko, nagkakagulo ngayon ang loob ng kakampinks. Tayo kasi mga loyalista, we are standing for President Bongbong Marcos, mga kababayan ko. And President Bongbong Marcos, meron mabuting relationship dito kay Leni Robredo ngayon, mga kababayan ko. Ang problema, mga kababayan, ito. Yung mga kakampinks na lumalaban sa kalye, mga kababayan ko, lumalaban sa kalye, mga kakampinks, si Senator, si Congressman Leila de Lima, si Senator Risa Hontiveros, mga Dilaw, mga LP, di ba? They are using the name of Liberal Party, Liberal Dilaw, mga kababayan ko, that we know na Dilaw is converted into pink, mga kababayan. But suddenly, mga kababayan ko, some of the pink organizations, <laughs> mga kababayan, is hinihingan si Leni Robredo. Hinihingan si Leni Robredo, mga kababayan ko, ng statement upang palakasin yung impeachment. And Senator Bam Aquino is trying to sinusubukan niyang i-dribble pa lahat ngayon, mga kababayan ko. Ang ending, mga kapatid, patay mali siya yung leader ng pink na si Leni, mga kababayan ko. Ayaw ho magsalita, mga kapatid. Hindi ho nagsasalita si Leni. Kaya pala hindi nagsasalita itong mayor ng Naga, ay ito ho, oh.
Magkaibigan.
Oh.
Ano, mas personal kasi yung pag-usap namin. Mas hindi naman tungkol sa politika, mas kumustahan lang. Yung pinakauna naming, the first time we met, pinag-usapan namin yung asawa ko.
So si Jesse.
Nagpapasalamat siya, marami daw sa kanyang naitulong.
Oh.
Ako naman kinikwento ko sa kanya na nung nabubuhay pa yung asawa ko, kung ano yung good words na nakakwento ng asawa ko.
Ayun. Blackpink na ang labas nito. <laughs> Tuloy. Ano pa sabi?
Tungkol kay Mayor Sara. Ano naman, yung asawa ko very appreciative. Hindi lang kay Mayor Sara, pati kay Mayor Digong.
Actually, wala may gi-discuss yun na anything. Kuan lang to siya. Wala may gi-discuss anything na nangumusta lang siya sa ako, nangumusta siya sa akong mama. And then nikaon mi gamay before siya mo adto sa airport.
Mga kababayan. <laughs> Eto ha, yung friendship nila talagang kumakain, mga kababayan ko. Grabe ha.
Presidente na si Representative Leni
Ngayon mga kababayan ko, paano to mga kakampinks? Yung patron nyo. Yung patron nyo si Leni. Mukhang dumidiskarte kay Sara. Kasi tandaan nyo, kasi kayo mga pink, inaantay nyo yung kumpas ni Leni for impeachment. Tama? Inaantay nyo yung kumpas ni Leni for impeachment. Bakit hindi kumukumpas si Leni Robredo ngayon? Yan ang malaking tanong, mga kababayan ko. Yan ang malaking tanong. Because in article way back 2023, mga kababayan ko, ang sabi dun sa article, mga kababayan, maliwanag pa sa sikat ng araw, mga kapatid, kitang-kita nyo, kayo na mismo nakakita, mga kababayan ko, ang sabi po dun is si Leni ay, ano mga kababayan ko, ay kaibigan ni Sara Duterte. Eh paano yan mga kababayan? 'Di ba? Paano yan? So tama si Trillanes. Tama si former Senator Antonio Sonny Trillanes. Tama pala siya. Yung ginagawa nila. Tama pala. Tama pala si former senator. Ayaw magsalita ni Leni Robredo because kaibigan niya si Sara Duterte. Ayaw niya magkumpas sa pink na for impeachment, mga kababayan ko, dahil kaibigan niya, pinoprotektahan niya si Sara Duterte. Ayun ang pinakamasakit doon. Kaibigan ko pa naman si Attorney Enzo pero wala kaming away ha. Ngayon mga kababayan ko, is Leni Robredo protect the thief? Mga kababayan ko, pinoprotektahan niya to
Mayor Sara. Ano naman, yung asawa ko very appreciative. Hindi lang kay Mayor Sara, pati kay Mayor Digong.
Actually, wala may gi-discuss yun na anything. Kuan lang to siya. Wala may gi-discuss anything na nangumusta lang siya sa ako, nangumusta siya sa akong mama. And then nikaon mi gamay before siya mo adto sa airport.
bago siya umuwi bago siya pumunta ng airport.
Basta ako, solid lane pa din ako. Solid lane pa din daw si Arlan de la Cruz. Lane lang daw, wala nang Leni. <laughs> Hindi, kasi right now mga kababayan ko, nangihingi tayo ng humingi ng tulong ang mga ibang at ibang organization sa Kakampink. At nagtataka kami why Leni Robredo is silent right now. Hindi lang siya just only being a mayor ng Naga, but mga kababayan ko, hinihingan siya ng kumpas ng mga Kakampink. Baka din niya sinusuportahan ng impeachment. What's the reason kung bakit, mga kababayan? Kung hindi bumoto si Bam Aquino tungkol dun sa kung di nag-yes, kung di nag-no yan. Si Bam? Eh malam, binanatan ko dito ngayon yan. Lumalabas na yung totoong kulay, mga kababayan. Lumalabas na yung totoong kulay. Tama nga, mga kapatid. Tama nga na si Leni galit lang sa Marcos. At si Sara, dumikit dyan, magkaibigan sila, galit talaga sila sa Marcos. That's it. But the saddest <laughs> part is, ano mga kababayan ko? Mga kapatid, but the saddest part, mga kababayan ko, mga kapatid, alam nyo kung ano? Ang pinakamahirap na parte po dun, alam nyo po kung ano mga kababayan ko? Hindi natin magkakatiwalaan sa 2028 si Leni. Mahirap pagkatiwalaan sa 2028 si Leni. Because po protektahan niya lang itong mga Duterte. Maaaring may katotohanan na sinasabi ni Trillanes. Well, for me mga kababayan ko, ako sa akin lang, naniniwala ako sinasabi ni Trillanes. Kasi based dito sa hawak ko, if you look way back 2023, mga kababayan ko, kung babalikan natin yung 2023, asan yung article? Kung babalikan natin tong 2023, mga kababayan, medyo scary. Bakit? Tingnan nyo mga kababayan ko ha. From Inquirer yan. Ayan no. Ano sabi? Leni. Ayan no. Leni and Sara Duterte's friendship beyond politics. Kung babasahin pa natin yung mga talata nila, napakahaba pa niyan, hahaba lang, pero kitang-kita nyo naman. Hindi kaya ni Leni Robredo na sumagot sa impeachment. Ngayon, tanungin ko yung mga Kakampink. Nasaan yung patron nyo ngayon? Nasaan yung pinupush nyo magpresidente sa 2028? What happened? Anong nangyari? Hindi nyo pwedeng sagutin sa akin na, hindi, kasi magkaibigan sila eh. Wala na tayo dun. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Mga kababayan ko, hindi pwede yun sabihin nyo sa akin na magkaibigan lang sila.
Magkaibigan, mga kababayan, wala tayong pakialam doon. We are talking about sa pera at pondo ng taong bayan. Hindi mo pwedeng ipasok dito yung pagiging pagkakaibigan mo sa pagpa-public service. Diba? Mga kababayan ko? Yan ang pinakamatindi doon. Hindi natin pwedeng pagsabayin yun. Because magkaiba ang timbang ng kaibigan at timbang ng tawag ng serbisyo para sa bayan. Kaya nga sabi ni Luna, mga kababayan ko eh, anong mas mahalaga? Prinsipyo o ang taong bayan? Diba? Prinsipyo mo ba? O bayan muna? Mga kababayan ko, how can I trust Leni Robredo for 2028 if ganito ang stand niya? Behind the politics, may pagkakaibigan ka. May pagkakaibigan kayo. May malalim kayong ugnayan. Kaya pala, ang hinihingi lang sa'yo, yung stand mo bilang former vice president, bilang leader o pinuno o patron ng mga Kakampink, mga kababayan ko, eh they are sumisigaw sila ngayon na ano, mga kababayan ko, panagutin si Sara. Eh bakit walang Leni Robredong lumabas? Eh kaya pala. Kaya pala wala. Kasi, mga kababayan ko, magkaibigan sila ni Sara. Diba? Kaya pala wala kasi magkaibigan sila ni Buday. Malinaw na malinaw sa sikat ng araw. Malinaw po. Malinaw na malinaw po ito. Malinaw na malinaw na malinaw na. Para sa akin, mga kababayan, para po sa ikatatahimik ng lahat, mga kababayan ko, kitang-kita ko ngayon na hindi ko pwedeng pagkatiwalaan si Leni. Bakit? If she is running for 2028 and she will be decided, I will be disagree. Magdi-disagree ako. Bakit? Mga kababayan ko, kapag nanalo kang presidente, susupoprotektahan mo lang ang mga Duterte. Mag-aalaga ka na naman ng mga ano, ng mga pastilan sa lipunan. Hindi pwede yun, mga kababayan ko. Sabi dito, hindi po ba pwedeng sila na lang ang magsama sa presidente at vice president? Makakaahon ng Pilipinas ang Marcos supporter tayo. Aurora de la Cruz, if you are saying that Leni Robredo and Sara Duterte will run as a vice president and vice president of the Republic of the Philippines, it will be a biggest mistake for us. Yes, I can say it. 100%.
Mga kababayan ko, my dear Filipino, my boss, mga boss, mga kapatid, Leni Robredo is hindi siya katulad ni PNoy. Mga kababayan ko. Kung may time machine nga lang, pwede kong hugutin si PNoy, pwede ko ibalik eh. Gagawin ko na lang eh. Kasi bakit? Tama pa rin si PNoy kahit may pagkakamali kahit konti. Pero if we comparison na hinahanap natin, mga kababayan ko, sa isang leader na pagsasamahin mo ang Aquino sa Duterte, it will be worse, mga kababayan ko. Because Leni Robredo is not an Aquino, mga kapatid. Leni Robredo is not an Aquino. He is Robredo, mga kababayan. And Sara Duterte will be Duterte, mga kababayan ko. Ano ang patubo niyan? Yan din ang patubo niyan, mga kababayan ko. Dahil si PNoy hindi kagaya ni Leni. Malabo, malayo. Mga kababayan. Sino ang pinaka main root, mga kapatid, ng Dilaw? Gumising kayo bago kayo naging Kakampink. Sino ang main root? Sino nananatiling dilaw? Mga kababayan ko, nasa Senado. Nasa Senado ang nananatiling dilaw. Sino? Sumagot kayo sa akin. Please comment down below kung sino. Alam nyo kung sino. Hindi pwede magsama sila. Dahil tandaan ninyo, hindi walang mangyayari sa bansa natin. Magbabanggaan at magbabanggaan din sila. Kaya pala si Leni hindi binabanatan ng mga DDS. Protektahan. Ma'am Wilma, correct. Sino ang pinaka main root ni PNoy? Si Risa. Siya na lang ang natitirang pure na dilaw. Hindi si Leni. Si Leni sumulpot lang yan nung namatay yung asawa niya. Tas pinatakbong vice president. Gets? Naintindihan nyo na kung ano nangyari? Ganun yun, mga kababayan. Kaya think of it, mag-isip kayo mabuti. Diba? Mga kababayan ko, hindi niyo pwedeng pagsamahin sila. Kailangan iwanan, kung may babae man na uupo sa higher position, kailangan iwanan ito ni Presidente Bongbong Marcos sa maayos, tuwid na tao, sa kayang labanan kahit kakampi, kahit hindi kakampi, basta pagdating sa polisiya, yung taong senador na kaya na tumututok para sa bayan. Yun dapat, mga kapatid. Nag-iisang babaeng dilaw lang nag-iisang babaeng dilaw, pure na dilaw yan sa loob ng Senado. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.